Hello guys! Ito guys, nag-video uli ako. Ito yung dalawang lane papuntang Batangas. Yung kanan ito yung may container. Tapos ito naman yung pangalawang lane, yung nasa gitna. Southbound ako guys. Ngayon, yung kabila guys, tingnan mo naman. O, sinalubong na, nag-counterflow yung mga magagaling na driver <laughs> guys. Ayan o. O yun. So, paano hindi magkaroon ng traffic? Tingnan mo guys sa side mirror oh. Ayan, oh, counterflow na. Oh, kaya sino ang matutuwa? Ngayon, magsisingit sila. Ayan guys, oh. Oh, oh ha? Oh. Ayan guys. Magagaling ang mga driver dito guys. Pag hindi mo na pagbigyan eh, medyo magagalit. Ayan. Ayan <laughs> si Manong. Manong driver. <laughs> Kaway kaway. Huwag ka na mag counterflow. Oh, ito pang isa. Oh. Oh, ayan. Oh, hindi ko pinasingit guys. Pasensya na kayo. Kasi nagmamadali rin ako. Baka malate ako sa meeting ko guys. Ayan. Ayan, papasok. Matindi ang traffic dito guys. Kinounterflow nila tapos sila pa yung galit. Ayan, ako, gagaling nila talaga. Ang galing. Ayan guys, dito na muna. Good vibes lang tayo, bawal mainit ang ulo guys. Ito, sige lang. Okay. Follow nyo naman ako, i-support. Thank you.